Kang nagbigti niyan. Wala kang matinong recovery, mag-steroids. Ah, akala mo magiging malaki ka. Malaking problema baka siguro. Hindi nagporket nag hindi porket nag-steroids ka na ka, lalaki ka na kaagad. Ninyo Kapuyano. Ay, Kapuyano, Kapuyanon. Nalin bulk ako ngayon. Tagal resulta. Ganun talaga doon. Sa bodybuilding kasi talaga walang magic. Yun na nga sinasabi nila, pagka lumagpas ka na ng five years, swerte mo na, swerte na ang ano sa'yo, swerte na ang five pounds a year na muscle. Yung five pounds na muscle na yon, nakadepende pa yun sa ano natin, sa nutrition tsaka recovery. Sa ano kasi dyan, sa, sa tawag nito, sa buhat, wala nang problema pag lumagpas ka na ng five years, sigurado na talagang may alam na tayo niyan. Ang problema na lang natin dyan, yung nutrition tsaka recovery. Kasi lalo na sa ating may mga trabaho, hirap talaga makatulog na mahaba eh. Isang turok lang, laki na agad. Ah, sino ba nagchismis sa'yo niyan, Lods? <laughs> Yan kasi mahirap eh, mag, magkwento pa sa chismis.